Sa halagang two pesos, makakain ka na. Tatawid mo na yung gutom mo sa pang-araw-araw.
So yun, dalawang piso lang, makakain ka na ng lugaw.
Dito kasi matitikman ang dalawang pisong lugaw ni Mang Romy.
Solid yung lasa, bukod sa mura, masarap, marami kang makakain.
Marami pong kumakain dyan po sa kanila.
Ni Mang Romy po, dito sa Valenzuela po.
Dinadayo ho dito ang dalawang pisong lugaw ni Mang Romy.
Sa halagang dalawang piso, makakatulong sa kapwa mo.
Yun ang hinahanap ng tao ngayon eh. Affordable pa, mainit pa.
Masarap po yung tokwat baboy niya talaga.
Pag ang pera ko, twenty pesos, busog na ako.
Maraming tumatangkilik, so therefore, masarap ang lugaw niya.
Wala ka talagang planong itaas ang lugaw mo?
Wala.
two pesos na lugaw ni Mang Romy, paano to hindi nalulugi?
Kumikita pa ho ba kayo dyan?
Hindi kumikita.
Hindi.
Natatalo.
Nag-viral sa social media ang dalawang pisong lugaw matapos i-post ng food vlogger na si Manuel Olazo.
Pero syempre, dahil negosyo pa din ito, ang tanong, bakit nga ba hindi siya nalulugi?
Aminin niyo na, lugi kayo sa lugaw.
Buti walang makulit ng Mang Romy.
Ano mga nag-vlog sa'yo rito? Sino na nag-vlog sa'yo rito?
Marami na eh.
As a vlogger, hindi ako kailangan ni Mang Romy. Si Mang Romy ang kailangan ko. Totoo po yun. Wala pa man Facebook, wala man YouTube, Mang Romy na yan.
Nakita ko sa kanya, base na rin sa mga sinasabi niya, dati ano lang din siya, kumbaga maliit na pwesto dito lang yan sa may bandang Kalalang, tapos lumipat siya doon.
Since nineteen seventy-five in Kalalang Highway.
Yung lugaw ko walang mantika. Di sila nasusuyang kumain.
Si Mang Romy matagal na yan. Di pa ako pinapanganak, andyan na yan. Uh, doon yan dati, pwesto niya sa Kalalang sa B B, doon sa bahay, sa malapit sa amin.
Itong si Mang Romy, nineteen seventy-four pa pala itong lugawan niya, no? At nagsimula siya noong nineteen seventy-four. twenty-five cents lang yung lugaw.
Naabutan ko sa kanya yung ano, pisong lugaw.
Tapos naging dalawang piso. Tapos yung malaki, may malaki din sila, apat na piso yung lugaw nila. Yun.
Mas mura pa rin yung mga tokwat baboy hanggang ngayon.
Kaya napakadaming customer talaga sa ano, kay Mang Romy.
Walang pagbabago.
Hanggang ngayon.
Sa sobrang tagal ni Mang Romy, ang dami na nakakilala sa kanya at saka marami na pong mga kaibigan, mga dumarayo dito para kumain.
Talagang ayun po, binabalik-balikan ko minsan. Dumadayo pa po ako dito. Then dito na po ako kumakain sa araw-araw. Umaga, tanghali.
So solid, uh, mga magulang ko, mga tito ko, kapitbahay namin lahat dyan kumakain.
Halos araw-araw kumakain ako dyan.
Kaya kahit yung mga dating mga batang kumakain dito, so bumabalik para lang makakain ulit ng lugaw ni Mang Romy.
Kwento mo kuya, mabubusog ka na.
Kahit pulubi, mabubuhay, no?
Sa halagang dalawang piso, meron na kayong lugaw na masarap ang lasa. Tikman ko ah.
Nakilala ko lang siya sa social media.
Pati sa social media, nag-viral siya.
Nakilala ko, hinanap ko siya ngayon. Yun, nakita ko.
Mang Romy, magandang tanghali po. Yeah!
Totoo yung ano na, dalawang piso. Sarap, sir. Saka kayang-kaya ng bulsa. Dalawang piso lang, solve ka na.
Ini-feature lang natin yung alamat o legendary na pagdating sa pagkain.
Ah, pag umupo ka doon, sir, pag nakita si Mang Romy, kailangan order ka na agad noon.
Tokwat baboy dila.
Pag di ka umorder noon, tapos pabagal-bagal ka, lalagpasan ka ng order noon, sir.
Pagkakain kayo dito kay Mang Romy, huwag kayo kaagad nagsasabi na gusto nyo dahil tayo nyo siya magsabi. Kung tinutok sa'yo itak yun, pwede ka nang magsabi kung gusto nyo uulamin.
Kaya ganun po yun, sir.
Bumait na tayo, bumait na.
Hindi ako nag one, two, three dito. <laughs> Sobra mabay.
Wala akong masabi sa lugaw niya, masarap, tokwa, baboy, dila, nguso. Matagal na din po ako kumakain dito, siguro may thirty years na.
Masarap pa rin, same pa din yung lasa, same yung, yung nasa picture na nakita nyo, isa suka yun. Tapos sa uh, paminta yung dinagdag ko. Tokwat baboy, dila.
Masarap po yung lugaw niya, tokwat baboy, templadong-templado, at saka suwak na suwak po sa ano, sikmura. Pangmasa po talaga yung kanyang paninda.
Tapos po, ayun po, dinadayo siya ng mga tiga-tigasan dahil nga masarap po yung kanyang luto na lugaw at mga tokwat baboy.
Ayan po, talaga namang grabe. Sarap. Sarap the best. Sulit na sulit yung travel namin dito. Sarap pa.
The reason why si Mang Romy is hindi nalulugi is because of the concept of the loss leader marketing strategy.
Paano kayo kikita sa dalawang piso?
Pag nakatikim na ng tokwat baboy, medyo kikita na ng bahagya.
Ibig sabihin, malugi man siya sa lugaw, eh hindi lang naman lugaw ang bibili ng mga kliyente niya.
Kumain ka ng tokwat baboy.
Ah.
Medyo kikita na ako noon dahil natangay na yung pagkalugi ko sa
Sa tokwat baboy na lang kayo talaga kumikita.
Sa dami ng customer, meron mga customer na bumibili ng tokwat baboy. Obviously, gumagana ito kasi forty-eight years na pong nasa negosyo si Mang Romy.
Makwento siya eh. Yung lahat ng anak niya ata is professional, nandun na sa ibang bansa.
Ang katas ng kanyang paghihirap, ang sarap ng tagumpay na mapatapos ang dalawang anak sa kolehiyo.
Pati asawa niya.
At makapagmasteral ang kanyang misis na ngayon ay nasa Amerika.
Gusto na nga siyang kunin, ayaw niyang sumama, gusto niya manatili dito eh.
Matagal na ako ini-encourage yung anak ko pumunta ng Amerika pero hindi ako nagpupunta.
Jeffrey Hernaez, A B S C B N News.
Wala na akong masasabi sa kanya. Talagang dedicated siya, very noble.
Siguro ang lesson na matututunan natin kay Mang Romy, kahit hindi ganon kalaki yung kita mo.
Pero mara-, marami, marami ng pera yun ang na-inspire ko sa kanya. Kumbaga tiyaga lang sa negosyo. Kahit pa piso-piso, dos-dos.
Uh, basta nakakatulong ka. Kasi biruin mo ilang taon na pero yung lugaw niya, dos, kwatro pa rin, diba? Saan ka makakita nun?
Isa sa mga iniidolo ko talaga si Mang Romy.
Kasi as of now, no pag, walang pagbabago. Ang halaga ng lugaw niya, kapares pa rin nung araw.
Masarap naman, sir. Awi gutom, wala talagang pagbabago.
Sa halagang one pesos lang po, sold na po sa bituka.
Lima anak mo, Kaya mo ba bigyan ng tigli limampung piso yung limang anak mo?
Oo.
Magkano sahod na sa ordinaryong tao?
The best talaga. Talaga nakakainganyo.
So hanggat nakakatulong ka, hanggat gusto mo yung ginagawa mo, ipagpatuloy mo lang kasi bukod sa magiging masaya ka, magiging masaya rin yung mga tao sa paligid mo.
Kaya hindi mo tinataasan talaga yung ano mo.
Oo.
At saludo kay Mang Romy, maraming mga kababayan natin na natutulungan niya.
Kahit na maliit ang kinikita, basta marami lang benta, okay lang.
Yung mga mahirap na kababayan na nakakain na talagang dalawang piso lang, busog ka na na lugaw.
Sundan niyo yung hakbang ni Mang Romy. Matyaga.
Yan ang natutunan ko kay Mang Romy.
Sige po. Nabusog ako? Tawa ka, tawa ko kay Mang Romy. <laughs> Oh, eh, eh, Mang Romy, kaway-kaway ka muna, Mang Romy. Tapos gano'n, no?
Oo. Tingnan mo naman ang buhay ni Mang Romy. Pag ganyan-ganyan lang yan, pero mga profesional na anak niya nasa ibang bansa na nakatira. Dahil siguro sa lugaw.
At dahil sa intensyong makatulong sa kapwa, minamahal at tinatangkilik pa rin siya ng kanyang mga parokyano.
Si Mang Romy po is mabait po talaga siya. Isang beses po, nung kulang po ako ng one peso, sabi niya, ah sige ano, ayan mo na yung one pesos. Paano ko na yun sa'yo? Basta makakain ka lang, okay na.
Alam mo ba, if you are put up a business, number one, i-apply mo yung tiyaga. Tiyaga only. I'm Manuel Velasco, the brother of Romeo Velasco. He is older than me. He has been selling lugaw since nineteen seventy-five.
Tapos mo kumain dyan, tandaan nyo, lagi sa labas nito, pinagtitinda ng napakasarap na gulaman. Tara!
O nagtitinda ng gulaman, mani, sigarilyo, at iba pa. Kung ganong katagal nang nagtitinda si Mang Romy maglulugaw, eh ganun din ako. Lumakas din ang tinda ko dahil sa kanya, dahil sa pagkagaling ng tao sa kanyang pagkakain, nagdadaan dito. Ngayon, ang masasabi ko lang, my brother is ano, matyaga. I invite all the people who wants to eat lugaw. Kindly, after you eat lugaw, you drop here to me for drinking palamig. That's all.
Ayan, oh, tinitignan ni Joey yung mga kalendaryo ni Mang Romy.
Video namin, me. Bahala ka na dyan. Para sa'yo talaga yan. Para sa'yo talaga yan.